Ayan, magandang araw po sa lahat. Di bale, andito na po tayo sa ating tanim na Formosa na pinya, no? Upang i-update ko kayo na guys sa ating tanim na pinya. Di bale, 1 month na nga nang mag-apply tayo ng fertilizer dito, ano? Ayan, kung mapapansin nyo nga, talagang napakaganda ng kanilang mga dahon at malalaki na rin ang kanilang mga puno, ano? Ayan. Talagang green na green ang kanilang mga dahon. Yan, halos parehas sila ang kanilang mga pagkalaki, ano? Ayan. Di bali, pangalawang apply na natin ng fertilizer to, ano? Mula nang itinanim natin to. Yun nga. Ang nilagay natin fertilizer yung nakaraan ay yung pinaghalo natin yung urea at saka 14-14 at ito na nga yung resulta, ano? Ayan, talagang napakaganda ng kanilang mga katawan at malalaki na rin, ano? Di bali, mga ilang months na lang, pwede natin tong pabungahin. Ayan. Ayan, di bali, lakad tayo dito sa unahan para makita nyo ang ating mga tanim na Formosa na pinya. Ayan, at ang kanyang mga dahon ay malalapad na rin. Ayan. Hanggang dun sa dulo. Ayan, ano guys, di bali, titingnan natin kasi yung kabilang pinyahan medyo ipapahabol natin, ano, dahil medyo nalit natin na itanim, ano, pero magaganda na rin siya, ano. Di bali mag-a-apply ulit tayo dyan ng fertilizer. Di bali pangatlong apply natin dyan sa kabila. Pero rito sa kabila, yan, magaganda na siya. Kunti na lang ang ilalagay natin dito, ano, para lalo silang lumaki. Ayan. Kasunod nito ay tayo mag-apply na rin ng pampabunga, ano, para pabungahin natin ito ng sabay-sabay. Ayan. Di bali hindi natin nga ito paapurahin, ano. Di bali pag ganitong katabaan, wag muna natin ito pabubungahin, ano, dahil <clears throat> baka maliit na bunga ang lumabas dahil yun nga katabaan ng kanilang katawan, ano, medyo hindi pa naman sila masyadong magulang. Ito yung mga bata pa, ano. Pero ang kanilang mga dahon at katawan ay malalaki na rin siya. Ayan. Ito tayo sa kabila. Ito naman natin tanim na kabila, ano, medyo madamo na nga dahil sunod-sunod ang ulan dito sa atin.
Yan, di bali guys, pag mag-apply ulit tayo ng fertilizer, yan, pakita natin naman sa inyo ano, kung anong ilalagay na naman natin dito. At hanggang sa pagpabunga, ano, kung anong gamit natin na pampabunga na ilalagay natin dito sa pinya. Ayan, medyo matataba na rin siya at magaganda ang kanyang mga dahon. Ayan. Yan, di bali maglilinis na naman nga tayo dito ano, dahil lumalaki na naman kanilang mga damo. Ayan. Talagang kailangan sa pinya ay laging malinis para bungahan tayo ng malalaki ano. Ayan. At ito nga sa kabila talagang malalaki na ang kanilang mga puno. Yan, mga ilang months na lang pwede natin itong pabungahin. Yan, di bali nga sa ngayon guys ay naglilinis na naman tayo ng panibagong taniman natin na pinya para sunod-sunod ang ating pag-ani ano. Hindi tayo mapuputulan ng pantanim saka anihin. Kahit konti lang basta sunod-sunod. Ayan. Para yung pag magtatanim tayo ay sunod-sunod rin dahil hindi tayo mawawala ng similya na pantanim. Ayan. Yun nga ang target natin ay makatanim tayo ng mga 20,000 sa panibago nating itatanim ano. Ayan, di bali nga naglilinis tayo ngayon dun sa ating taniman. At ito nga binisita lang natin to ano at in-update ko kayo. Ayan. Ayan ano guys, di bali yun nga, in-update ko lang kayo sa ating tanim na pinya. Ayan, ito nga. Maganda ngayon ang panahon. Ayan, sana'y nagustuhan nyo ang ating video ano. Kung may comment kayo guys o tanong, katanungan sa pagpipinya. Ayan, comment lang kayo guys sa baba para masagot natin ano. Ayan. Yung mga nagsisimula pa lang magtanim, ayan, tanong lang kayo sa akin guys ano kung ano yung gusto nyong itanong para masagot ko kayo sa pagtatanim ng Formosa na pinya. Ayan, para ma-share ko naman sa inyo yung ating experience sa pagtatanim ng pinya ano. Ayan. Kung bago ka pa lang sa aking channel guys, pakipindot ang ating notification bell ano para lagi kitang ma-update sa ating mga gagawin pang video ano. Lalo na dito sa pinya at iba pang ating ginagawang video ano, nakupulutan nyo ng mga dagdag kaalaman. Ayan. Maraming salamat po sa inyong panonood. Hanggang dito lang po muna ano. Ayan. Bye-bye!